Hello mga ka-farmers, meron pala tayong good news ngayong araw na ito. So yung mga pulet natin o yung pulet natin ng mga bagong palahi natin ng manok ay meron nang nagsisimulang mangitlog. So kanina mga ka-farmers, first time uh, nangitlog itong ating mga pulet na inahin dito. So ito yung itlog nila. So yan sila mga ka-farmers. So ito yung mga sisiw natin mga ka-farmers. Medyo uh, makulimlim na yung panahon ngayon dahil uh, sa ibang parte ng area dito sa amin ay umuulan. Pero dito sa amin ay hindi pa naka uh, bagsak yung ulan. So ito mga ka-farmers, <clears throat> ito mga ka-farmers, hapon na tayo nakapag-vlog dahil uh, yung mga kahoy dito ay pinalagay natin dito sa gilid. So ang purpose niyan mga ka-farmers ay para hindi mabasa ng ulan dahil parati nang umuulan dito sa amin sa ibang part ng lugar na dito. Dito lang sa amin hindi pa masyadong lumakas yung ulan. Pero nung isang araw napakalakas pero saglit lang. Kaya yung mga kahoy natin na pwede nating uh, mapakinabangan pa ay linagay na natin sa gilid para hindi mabasa ng ulan. Kaya nahapunan tayo o medyo madilim na yung nagpapakain dahil isa rin yung panahon dahil makulimlim. So ito yung mga kahoy natin. Yan yung mga kahoy mga ka-farmers na pwede natin gamitin kung gagawa tayo ng kulungan. So yan. Yan yung mga extra natin na kahoy. At meron pa tayong yero na extra dyan na pwede natin gawing kulungan. So ito, kailangan malaking linisan pa rin yung ating manukan. So ito yung mga sisiw natin. So magpapakain pa tayo ngayon. So naglagay na pala ako ng ilaw dito mga ka-farmers. Yan yung ilaw. Para yung mga sisiw natin na transfer kasi nung una dyan yan nakalagay. Ilagay ko sa dito sa gilid at hindi na sila makikita ng ilaw doon. So dito sa gabi kung walang ilaw ay madilim talaga. Kaya naglagay tayo ng ilaw dyan para yung mga sisiw natin hindi kagatin ng lamok at hindi magkakabulutong. So same din dito, meron akong mga binaba dito sa lupa. Yan yung mga manok panabong natin. So yan, para masanay sila sa lupa. At naglagay na rin ako ng tali sa kanilang paa. Yan. So para masanay rin sila na kung tatalian na sila, hindi sila agad maninibago. Alright. So ito, magpapakain muna tayo. So ayan mga ka-farmers, ito yung mga manok natin panabong. Medyo malalaki na sila. So uh, ilang mga weeks na lang ay ibababa na natin ito sa lupa. Dahil uh, masikip na sila yung isang kwarto kapag aabot pa sila dito ng apat na buwan. So yan oh.
Hello mga ka-farmers, meron pala tayong good news ngayong araw na ito. So yung mga pulet natin o yung pulet natin ng mga bagong palahi natin ng manok ay meron nang nagsisimulang mangitlog. So kanina mga ka-farmers, first time uh, nangitlog itong ating mga pulet na inahin dito. So ito yung itlog nila. So isa lang ito mga ka-farmers na itlog. Yan. So expected talaga na maliliit pa yung mga itlog nila dahil unang itlog pa ito. So sa mga susunod na araw nito, baka magsunod-sunod na ang pangingitlog nila. So yan, uh, ayos talaga dahil nangingitlog na sila. So hindi pa sila umabot ng five months, meron na silang itlog. So kahit maliliit ay ayos pa rin ito, mabigat naman. Yan, pwede na natin itong ulamin. So ito yung mga manok natin na uh, batch na meron nang nagsimulang mangitlog. So yan sila mga ka-farmers. So isa dito na manok ay nangitlog na. Ewan ko lang kung ito. Pero puti yung kanilang itlog, dirty white. So malamang yung nangitlog dito is yung white leghorn natin na nakakross. So yan o. Ito. Ito kasi yung palaging nagpapakasta. So mature na rin yan. So papakainin muna natin ito. Alright. So yan sila mga ka-farmers. So yung binibigay kong pagkain nila ay Integra two thousand muna dahil naubusan tayo ng G M P four. So bukas pa ako bibili. Mga ka-farmers, bukas na tayo bibili ng G M P four dahil hapon naman at sinisipon pa ako. <coughs> So yun, uh, kanina kasi doon sa syudad, pumunta ako sa Dumaguete. Malakas kasi yung ulan. Tapos uh, ganyan naman talaga kapag umuulan ay ang kasunod niyan ay sipon. So galing tayo sa napakainit at biglang umulan. So ito yung resulta. So sinisipon tayo. Anyway, itong mga sumusunod natin na mga pulet, hindi pa sila nangingitlog. Pero uh, kasunod na rin ito. Dahil huling uh, sunod ito na batch na una ng itlog. So siguro baka mga dalawang linggo pa o tatlong linggo bago sila mangitlog. So yung mga itlog naman dyan ay yung tamang size na. So yung mga maliliit, uh, hindi pa masyadong, hindi pa buong buo yung kanilang pangangatawan. So hindi pa natin yun mag-i-expect tayo na mangingitlog sila. So yung mag-expect tayo doon sa mga buong buo na talaga, malalaki na yung pangangatawan ng manok. So yun, doon tayo mag-expect na mangingitlog na sila. So kailangan na rin natin ilagay ito sa breeding pen para uh, masanay na rin sila na mangitlog sa pugaran. So labor intense kasi mga ka-farmers at ako lang mag-isa dito. So masakit na rin ang uh, likod ko. So sa mga susunod na araw, yun yung ating uh, goal na matransfer itong mga manok na ito, yung nangingitlog na, para uh, makapagsimula na tayong um, at masanay na rin sila sa pangingitlog sa pugaran. Alright. So ito yung mga sumunod na batch. Yung ito yung tinanggalan natin ng mga abuhin. So ito ay malamang susunod na rin sila sa pangingitlog dahil meron na rin magaganda yung pangangatawan dito at meron din na nagpapakasta. Ito naman yung mga manok mga ka-farmers na yung iba ay kinagat ng lamok, yung tinamaan ng bulutong. So yung nakita ko na basang-basa yung kanilang mata dahil may sipon sila. Sa paggamot natin, ito ay pangatlong araw na. So nakikita ko na tuyo na yung kanilang sugat sa kanilang mata. So dahil eh, epekto na rin sa paglagay natin ng gamot. So yan oh. So yung isa na yan, nung una basang-basa yan, yung kanyang mata, pero ngayon hindi na masyado. So same doon sa iba na tuyong-tuyo na yung kanilang sugat sa kanilang mata. So continue lang natin itong gamutin mga ka-farmers hanggang gumaling na yung mga sisiw natin. Alright, magtitimpla muna tayo ng gamot nila. So yan mga ka-farmers, meron na tayong gamot sa kanilang tubig inumin. So yan yung Sulfur Q R na ginamit natin para magamot sila. Alright.